Pre? Pre? Lahat ng tao ah. Pre!
Eh pre,
Ay pre, magandang gabi.
magandang gabi rin. Oh, ba't di ka dumaan kaninang madaling araw?
Dumaan ako pre. Maaga nga ako dumaan, alas 3 para bayaran ka eh. Kaso tulog ka pa eh.
2:30 nga lang, eh. Inaabangan na kita eh.
Gising ka na ba?
Oo. Dala mo na.
Pero okay lang. Oh, dala ko naman pre. Dala ko naman.
Ayun, maayos naman po.
Ito pre, 1,000. Oo.
Buti naman.
Oo, eh, maayos naman tayo kausap. Alam mo naman ako.
<laughs> Kala ko, bubulastugin mo na naman ako eh.
Ah, hindi, hindi. Pre, papaano na rin pala ako. Papa-cash out din ako pre. May pwede bang magpa-cash out?
Teka. Magkano ba pre?
1,000 lang pre.
Sige, pasa mo na. Alam mo naman yung number ko, di ba?
Oo pre. Bali, kunin ko lang 1,000 pre. 1,000 lang, papa-cash out lang ako.
Okay. Send mo na lang. Alam mo na yung number, di ba?
Oo. Nakaw pre, may problema.
Problema na naman.
Wala pala akong data ngayon. May wifi ba kayo dito?
Wala nga rin eh.
Naka, dapat nagwa-wifi ka pre. Paano mapapasok to? Wala akong data.
Di, ano yan?
Bukas na naman to pre. Balik ko na lang, daan ko ng bukas ng umaga ulit.
Ano naman?
Oo eh, wala eh. Dapat kasi nagwa-wifi ka. Paano makakonect niya? Paano kita babayaran?
Nadadali na naman ako ng bulastog ah.
Ha, pre, bukas na lang. Eh, wala, walang data talaga oh.
Oh, sige, sige.
Magpa-wifi ka ha, para nagpa-cash out ako, makikonnect na lang ako.
Aba, matindi!
Ha, bukas na lang.
Sige, sige.
Alas 4 ulit, danang kita.
Okay, okay.
Thank you ha.
Nabulastog na naman ako nun ah.